Tumubo na yung ating direct seeding na pitsay. Eh, ano lang yan, mga apat na araw lang yan. So, hintayin natin mag two weeks yan para lagyan na natin sila ng pagkain. Abono, mga idol. Ayan. So, maganda yung panahon ngayon kasi mabilis lang tumubo. Kaya ang pagtatanim talaga ng pitsay mga idol, timingan. Pag hindi mo na timingan yan ng panahon, ang hirap yan patubuin mga idol. So, tumubo na sila. Maganda, maganda yung ano no. Maganda yung resulta kasi tumubo silang lahat. Ayan. Kung mapapansin nyo mga idol, ganyan ang paglagay ko sa direct seeding. Meron siyang meron siyang space. Makikita nyo meron siyang space. Ayan. Diyan sa space na yan, yan. Yung pinaka ano, diyan tayo maglalagay ng abono. Ayan, diyan tayo maglalagay ng abono sa space niya. Buti walang nakapasok na palaka mga idol. Kasi madalas pasukin ng palaka ito eh. Diyan natutulog sa gabi. Ayan, tumubo lahat yung nilagay nating direct seeding. Dalawang purpose ng direct seeding mga idol. Hindi ka na maglilipat. Kasi pagka nag-seedlings ka, ililipat mo yun sa ganito, permanent na taniman niya. Ang mangyayari, marami siyang namamatay. Marami pang namamatay dito. Kaya sa ganito, direct seeding, tuloy-tuloy na yan.
Dito sa space na yan, yan. Diyan ka maglalagay ng abono mga idol. So bubuka. Kahit na medyo dikit-dikit yan, walang problema yan kasi mayroon siyang space. Tsaka may mauunang lumaki dyan, tatanggalin mo na, lutuin mo na, gulayin mo na. So yung mga maliliit, tuloy-tuloy pa rin ang paglaki nila. At least hindi siya namamatay. Kasi pagka yung sa seedling, sa transplant mo, ang daming namamatay, sayang. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, tumubo talaga lahat. forty-five days lang ang pitsay mga idol. Ah. Kaya ito, after two weeks, bibigyan ko na ng abono to. So, tuloy-tuloy na yan hanggang sa pag-harvest. Tumubo lahat. Oh mga idol, ang aking update sa aking pitsay. Medyo okay. Okay yung tubo niya ngayon, maganda. Tumubo lahat. Ito naman sa banda roon na space yan, hindi ko pa yan binungkal yung damo. Kasi yung aking seedlings na talong, hindi pa tumutubo. Para sa talong yan, yung lugar na yan. Hanggang doon, hanggang dito. Ang talong kasi, mga idol, hindi pwedeng kagaya nito, yung direct seeding, hindi tumutubo. Natin doon, medyo okay rin ang tubo. Isang linggo na lang, bubunga na yan. Ayan. Yung kamote dito, malago na. At yung ating hiliran ng kamuting kahoy, nagdahon na. Hanggang doon yan. Ila. So, mga pinakabakod na rin yan mga idol. Ayos. Kamuting kahoy, kamuting baging, okra, ayan. Pichay. Ito wala pa ito. Hindi ko pa binubungkal kasi hindi pa tumubo yung aking seedling na talong. Ah, ito yung sili. Ah, mga idol. Nabunuhan ko na yan. At yung ating pipino mga idol. Nilagyan ko na rin ng kiyata na net yan. Kunti lang tumubo, hindi lahat tumubo. Yung aking pipino. Cucumber. Mga idol, musta kayo lahat?
Ito na ating pinagkakabalhan ngayon kahapon, nandun ako sa palayan. Hindi ako nagbibideo doon kasi walang tagahawak. Cellphone lang naman yung ginagamit ko mga idol. Walang tagahawak, baka mabasa pa yung cellphone ko nag-iisa. Ayun. Yung ating mga taniman ng gulay. Hanggang sa susunod na lang pa nag-harvest na. Makikita ko yung magbubunga yan. God bless sa ating lahat mga idol. Huwag nyo nga palang kalimutan mga idol to. Like, subscribe, comment, share. Kung mataba-taba puso nyo. Share mga idol. Baka sakaling mag-grow at ng ating channel eh, makabili tayo ng bitsin mga idol. Kahit bitsin lang asin makabili tayo rito. Wala pa ako ditong, di pa ako nakatikim mga idol ng katas nito. Ginagawa. Ingat bye. God bless mga idol.